Okay, tanong ni Evan Manloloyo. Baguhan pa lang po sa pandesalan, dapat ba kasama ang lard at margarine or margarine? Hindi ba pwedeng pili lang sa isa either margarine or lard para sa pandesal?
Okay, uh, sir. Sa pandesal naman kasi, uh, depende sa ating recipe na ginagamit, ano? Okay? Uh, meron naman tayong uh, pwedeng puro margarine or pwede namang puro lard. Pwede din namang puro butter. Pwede din namang puro oil. Okay? Pero ang concern natin doon, kung sabi mo, pwede namang, pwede bang hindi pagsabayin ang ating uh, large or ang ating uh, margarine? Okay? Uh, depende sa inyong recipe. Ngayon, uh, bigyan ko lang kayo ng halimbawa. Sa inyong recipe, kailangan margarine at saka large. Kung alisin nyo ang uh, large, puro margarine, kailangan magbawas kayo ng asin. Okay? Magbawas kayo ng asin kasi uh, maalat ng margarine, margarine, and then ang asin, mas madagdagan ang alat. Okay, pag puro naman ngayon lard ang inyong gamitin, tapos wala kayong ginagamit ng uh, powder milk na babalance doon, hindi rin talaga balik-balikan ang ating tinapay. Unless kung may ilalagay kayo ng kakaiba doon, okay? Pero, bigyan ko ng sample kung pure butter naman, kahit konti lang naman diferensya sa mahal, mas masarap ang inyong pandesal. Okay? Mas masarap yan. Uh, yun nga lang, uh, medyo mahal nga lang ng konti. Pero, iba talaga na may lasa kasi ikaw ba naman bibili ka ng ating uh, binibili, walang lasa, di ba? Eh, okay lang pag tayo matatanda na halos, eh, gusto natin yung ano, hindi, halos hindi na malasa. Ngayon, da- dadako naman tayo doon sa oil. Pwede din mang kombinasyon oil at saka butter inyong gamitin. Pag pure oil naman, mas maganda ang texture ng pandesal, lalo pa pag yan ay mano-mano method. Okay? Although naman kasi, uh, pag sa makina naman at spiral mixer or dough roller, techniques lang ang ating gamitin para hindi talaga magiging hangin ang laman ng ating pandesal. Techniques lang yan sa pagbaston, sa pagputol, at sa diskarte sa pagsalang natin. At syempre sa yeast na rin natin ginagamit na hindi sobra-sobra sa alsa or sa dami para ito'y uh, magiging Uh, balance lang ang uh, pag-alsa, hindi siya biglaan. Okay? Ganun lang naman uh, kung uh, halimbawa eh, isa ang pipiliin nyo dyan sa inyong tanong, wala namang problema, pero dapat mag-observe din po kayo sa lasa niyan sa inyong recipe. Although sa ating uh, Learn Baking with S and Z, marami tayong uh, dami nating timpla ng pandesal na pwede niyong pagpipilian. Andiyan classic, andyan ang uh, egg fluffy, and basta marami. Mag-browse lang po kayo sa ating mga videos. Okay, follow for more.